Kahit gaano mo pagtakpan ng kasinungalingan ang mundo para sa pansarili mong interes, lalabas at lalabas sa mga salita ang katotohanang magdidiin sa'yo.
All rise. The Honorable Judge Liberty Villaroman presiding.
Oh, I know exactly what I'm talking about. I saw what I saw, and I heard what I heard. I gain nothing from lying under oath.
Kasinungalingan po lahat ng sinabi ko noon. Inutusan ako ni Ma'am Patricia na i-edit ang video.
Matindi ang galit ni Mrs. Engano kay Attorney Meredith Simmons. Kaya siya nakagawa ng ganitong klaseng krimen.
Inutusan ako ni Ma'am Patricia na lagyan ng gamot ang mocktail para mahilo si Attorney Meredith. Kaya umuwi siya nun sa bahay niya para ituloy ang plano niya laban kay Attorney Simmons.
I heard from Mrs. Patricia Engano herself. I heard her say that she killed Attorney Meredith Simmons. And so the evidence falls right into my lap.
Siya po talaga ang pumatay kay Attorney Meredith Simmons. Ginawa niya to habang walang kalaban-laban si Attorney Meredith dahil sa nainom nito.
She fooled all of us before. Pati na rin si Evelyn Magas. Pinilit niya magsinungaling sa korte.
Si Ino De Leon po. Oo, dinakip niya si Evelyn Magas. Pero bago makatakas at umamin si Evelyn ng totoo, pinatuluyan na niya si Ino.
No further questions, Your Honor.
All right, Attorney Matias.
Lorena, let's go na.
Paano mo pinatay? Magsalita ka pa ako, parang awa mo na. Gusto ko malaman ano ginamit mo. Paano mo siya sinaktan?
Ma'am, tama na po, ma'am.
Bakit si Ino pa? Kawawa naman ang anak ko. Bakit? Bakit?
Ka Lorena! Ka Lorena, tama na po.
Maghahain ako ng kaso, Lilet. Magbabayad ang gumawa nito sa anak ko. Mabubulong siya sa kulungan. Pagbabayaran niya yung kahayupang ginawa niya kay Ino. Ikaw! Mabubulok ang kaluluwa mo sa impyerno!
Ka Lorena, tama na po. May hustisya pa rin po sa bansang ito. Magbabayad din po yung tunay na may kasalanan.
Prosecution, are you ready with your next witness?
Yes, Your Honor. May we call to the witness stand Miss Vivian Cuevas?
Please raise your right hand, left on the Bible. Do you swear to tell the truth, the whole truth, and nothing but the truth? So help you God.
Opo.